Marian's P O V. Anong sabi? Agad kong tanong kay Elsa nang makita kong pumasok ito sa dining area. Kumpleto na kaming lahat liban kay Miracle. Hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin ito bumababa. Hindi niya naman gawain ang ganitong bagay noon. Eh, nilalagnat po yata si Ma'am Miracle. Masama daw po ang kanyang pakiramdam. Nakatalukbong nga po siya ng kumot tapos ang pula po ng mukha niya. Sagot ni Elsa sa akin. Agad naman akong napatayo dahil bigla akong nag-alala kay Miracle. First time nitong mangyari na nagkasakit pagkatapos ng isang party. At dito pa talaga sa resort. Malakas ang resistensya nito kaya imposible ang sinasabi ni Elsa. Baka naman masyado lang napagod, bestie. Minsan kasi kahit gaano pa natin ka-healthy kapag pagod na ang ating katawan, tatamaan talaga tayo ng trangkaso. Pero mawawala din niya kapag makapagpahinga siya ng maayos. Sagot naman ni Rika. Hinawakan naman ako ni Gio sa kamay. Isa-isa kong tinitigan ng mga kaibigan nila Miracle. Ano bang nangyari kagabi, Christian? Bakit nagkasakit si Miracle? Anong oras ba kayo natapos? Tanong ko kay Christian. Saglit itong nag-isip. Hindi naman po kami inabot ng hating gabi. Basta iniwan ko na lang sila nung nakaramdam na ako ng pagkahilo dahil sa tama ng alak. Sagot naman ni Christian pagkatapos tumitig ito sa mga kaibigan. Maayos pa naman po siya bago kami nakatulog dahil sa kalasingan, tita. Hindi lang namin alam kung natulog na din siya nung nag-blackout na kami sa kalasingan. Basta nagising na lang kami kanina na wala na si Miracle. Sagot naman ni Adrian. Hayaan mo na, lagnat laki lang yan. Kumain na muna tayo. Kapag hindi pa rin siya bumababa mamayang kaunti, dalhan na lang natin ang pagkain sa kwarto para makainom ng gamot. Awat naman ni Mami Sarah. Wala na akong magawa pa kundi muling umupo at sumubo. Kahit na nag-aalala sa kalagayan ni Miracle, pinilit ko pa rin na maging masigla. Itutuloy pa ba natin ang plano natin na pag-iikot? Pwede naman natin i-reschedule. Marami pa namang araw. Wika naman ni Rika. Much better siguro. Unahin muna natin ang kalagayan ni Miracle. Siguro kailangan madala muna siya sa hospital para matingnan ng doktor. Sagot naman ni Rafi. Baka sa boses nitong pag-aalala sa inaanak. Ayos lang naman. Nandito naman kami ni Russell para mabantayan si Miracle. Ituloy niyo ng plano niyong pag-iikot. Kami na ang bahala sa apo namin. Sagot naman ni Mami Sarah. Hindi po ba kayo sasama sa amin, Mi? Tanong ko kay Mami Sarah. May edad na kami para sa ganyang bagay, Marian. Dito na lang kami sa resort. Masakit na ang aming mga tuhod para makipagsabayan pa sa inyo. Huwag kayong mag-alala kay Miracle. Kami ang bahala sa kanya. Sagot naman ni Daddy Russell. Napatingin ako kay Gio.
Nakaschedule na ang lakad na ito. Ayoko naman na sisihin ni Miracle ang sarili dahil hindi natuloy ang lakad natin. Nandito naman sila Mommy kaya walang dahilan para hindi natin ituloy ang plano. Sagot naman ni Gio, tumango na lang ako tanda ng pagsang-ayon. Pagkatapos ay muli kong binalikan ang pagkain. Nagulat na lang ako nang biglang tumayo si Rafi. Isa-isa kami nitong tiningnan at nagwika. Pwede ko bang makita ang inaanak ko? Look, gusto ko kasing makasiguro na ayos siya. Akong huli niyang kasama kagabi at mukhang maayos naman siya nang maghiwalay kami. Wika nito sabay tingin kay Gio. Wala naman akong nakitang kahit na anong dahilan para tumanggi, kaya tumango ako. Gayun din si Gio. Pagkatapos ay tinawag ko si Elsa para pasamahan si Rafi sa kwarto ni Miracle. Inutusan na din namin ito na magdala ng pagkain. Agad na lumabas ng dining room si Rafi kasama ang kasambahay na si Elsa. May bitbit na pagkain ng kasambahay habang tahimik na nakasunod kay Rafi. Muli naman naming itinuloy ang pagkain habang nagkwekwentuhan. Ang bait ni Rafi, no? Halatang bigla siyang nag-alala sa inaanak niya. Wika ni Rika. Ganyan naman talaga yan siya noon pa. Hindi ba kapag may sakit ang isa sa atin noon, siya ang unang hindi mapakali hanggat hindi niya masigurado na ayos lang tayo. Parang hindi ka pa nasanay dyan sa kaibigan natin. Sagot ko naman kay Rika. Sa bagay, kaya nga selos na selos itong si Joey ko sa kanya eh. Paano lagi tayong tumatambay sa kondo ni Rafi dati, tapos inaabot pa tayo ng gabi? Natatawang sagot ni Rika. Natawa naman ako nang maalala ko ang aming teenage life. Oo, palagi kaming nasa kondo ni Rafi noon kapag walang pasok sa school. Favorite tambayan namin ang lugar na yun dahil maraming stocks na pagkain. At naka-Netflix pa. Buong araw kaming kumakain at nanonood ng kung ano-anong movies. Isa pa galante si Rafi. Palibhasa kasi nag-iisang anak at mayaman ng pamilya. Uy, hindi ako nagsiselos no. Ikaw talaga. Nag-aalala lang ako dahil gabi na hindi ka pa rin umuuwi. Depensa naman ni Joey sa kanyang sarili. Tinaasan naman ng kilay ni Rika ang kanyang asawa. Anong hindi nagsiselos? Kaya pala ang sakit mo magsalita sa akin. Halos bumulagta na ako sa matatalim mong titig. Sagot naman ni Rika, nagkatawanan naman kaming lahat. Gay si Rafi before kaya walang dahilan na magselos ako. Asar na sagot ni Joey, muli kaming nagkatawanan. Hindi mo alam ang tungkol sa bagay na yun, Joey. Kami lang ni Bestie Marian ang may alam tungkol sa bagay na yun noon, kaya umamin ka na. Aminin mo na din dito na matagal ka na may pagnanasa sa akin noon, kaya noong nakakuha ka ng tiyempo, hindi mo na ako pinakawalan. Natatawang sagot ni Rika. Mukhang nasa mood ito para asarin ang asawa. Lalong sumimangot si Joey at hindi na sinagot ang nang-aasar na asawa. Napansin ko naman na muling bumaba si Elsa. Naihatid mo na ba si Rafi sa kwarto ni Miracle? Tanong ko dito. Agad naman itong tumango.
Opo, senyorita. Matipid nitong sagot kaya naman muli kong ibinalik ang aking atensyon sa pagkain. Malaki naman ang tiwala ko kay Rafi. Mabuti na rin at pinuntahan niya si Miracle para hindi na ako mag-alala pa. Rafi's P O V. Sige na, ako nang bahala sa kanya. Wika ko sa kasambahay pagkatapos nitong sabihin kung nasaan ang kwarto ni Miracle. Kinuha ko dito ang pagkain na para sa mahal ko. Hindi naman din ito nagpumilit pa. Tumango ito at agad akong iniwan. Agad na sumilay ang masayang ngiti sa labi ko habang nakatingin sa nakasarang pintuan ng kwarto ni Miracle. Nagising ako kanina na wala na ito sa tabi ko. Para pa akong tanga na hanap ng hanap dito sa buong paligid ng cottage. Pero walang palatandaan na nasa paligid lang ito. Tiyak na iniwanan ako nito habang mahimbing akong natutulog. Pasaway talaga. Hindi man lang ako ginising para sabay na kaming bumalik ng villa. Alam kong ako ang unang lalaki sa buhay ni Miracle. May mga patak ng dugo ang bedsheet na ginamit namin kagabi. Nagtanggal pa ako ng bedsheet kanina dahil gagawin kong souvenir yon. Iyon ang palatandaan kung gaano kalinis si Miracle. Kaya dapat lang na mahalin ko siya at alagaan. Buti na lang at napansin ko din ang underwear na suot nito kagabi, na basta na lang naiwan sa cottage. Wala naman sigurong nakakita sa akin na dinala ko sa kotse ang lahat ng bagay na yon. Itatago ko yon para magiging alaala namin habang buhay. Pagtapat ko sa pintuan ng kwarto ay agad akong kumatok. Agad ko namang narinig ang boses ni Miracle. Agad kong binuksan ang pinto ng kwarto at tumambad sa paningin ko ang babaeng mahal ko. Nakatalokbong ito ng kumot at nakapikit. Halatang masama nga ang pakiramdam. Wala man lang itong pakialam kung sino ang dumating. Hindi man lang ito dumilat para tingnan kung sinong pumasok sa kwarto. Masama ang pakiramdam ko. Sabihin mo na lang kina mami na hindi ako makakasama ngayon. Wika pa nito habang nakapikit. Agad ko namang isinara ang pinto at inilock. Mukhang malubha ang kalagayan ni Miracle. Pagkapasok ko'y tsaka palang idinilat ang kanyang mga mata. Nakita ko ang pagkagulat sa mukha nito nang makita akong nandito sa silid. Inilibot pa nitong paningin sa buong paligid. At nang mapansin na wala kaming ibang kasama ay agad itong napaupo. Anong ginagawa mo dito? Bakit ka pumasok sa silid ko? Tanong nito sa akin. Bakas sa boses nitong matinding pagtataka at kaba. Hey, relax. Huwag kang mag-alala. Nagpaalam ako sa mami at daddy mo. Bakit nga pala basta mo na lang akong iniwan kanina? Hindi mo man lang ako ginising para may kasama kang maglakad pabalik dito. Nagtatampo kong sagot dito. Tinitigan muna ako nito saka umiling.
Pwede ba, Ninong? Umalis ka na muna. Ayaw kitang makausap ngayon. Sagot nito sa akin. Hindi ko pinansin bagkus umupo ako sa tabi nito at hinaplos ang kanyang noo. Medyo mainit nga ito. Pumiksi ito pero hindi ko pinansin. Dapat kasi hindi ka muna umuwi eh. Tingnan mo ang taas ng lagnat mo. Sa susunod kasi wag matigas ang ulo. Huwag kang basta alis ng alis ng hindi nagpapaalam sa akin. Malumanay kong wika dito. Kumurap-kurap naman ito pero seryoso akong tinitigan. Lumabas na po kayo. Ayoko magduda sila mami sa atin. Isang malaking pagkakamali ang nangyari sa atin kanina, Ninong. Sagot nito sa akin. Agad namang napakunot ang noo ko sa sagot nito. Anong pagkakamali? Eh ang pagkakaalam ko pareho kami nag-enjoy. Miracle, hindi malaking pagkakamali ang nangyari sa ating dalawa. It's normal. Pareho nating ginusto yon. At gusto kong panagutan ang anumang nangyari sa atin. Handa akong harapin ang mga magulang mo. Pananagutan kita. Inis kong sagot dito. Nababaliw ka na ba, Ninong? Hindi pwede. Tiyak na magagalit sila sa atin. Mali ito. Isang malaking pagkakamali ang lahat. Bakas sa boses nitong galit habang sinasabi ang katagang yon. No! Hindi isang pagkakamali ang nangyari sa atin kagabi. Nasa wastong edad ka na para malaman mo na pareho nating ginusto yon. Hindi ako papayag na basta mo nalang baliwalain ang lahat, sweetie. Gusto kita at hindi magtatapos kanina ang lahat. Sa nasabi ko na yun ang umpisa ng ating relasyon. Sagot ko dito. Pinandilatan ako nito ng mata pero hindi ko pinansin. Bagkus lumapit ako dito at inilapag ko sa side table ang pagkain. Huwag na muna natin pag-usapan ang bagay na yan. Sa ngayon kailangan mo munang kumain para makainom ka ng gamot. Ano bang nangyari sa'yo? Bakit bigla kang nilagnat? Nag-aalala kong tanong dito. At akmang muling hahawakan sa noo pero pumiksi ito. May itinatago nga talagang kamalditahan. Ganitong ganito ito noong first encounter namin. Pwede ba? Iwan mo na ako. Gusto kong mapag-isa. Bakas sa boses nitong inis habang binabanggit ang katagang yun. No! Kailangan mong kumain para makainom ka ng gamot. Hindi mo iniingatan ang sarili mo kaya ka nagkakasakit ngayon. Wika ko dito habang kinukuha ang kutsara at tinidor. Bakit? Sino bang may kasalanan kung bakit may sakit ako ngayon? Hindi ba ikaw? Galit na sagot nito. Natigilan naman ako. Ano na naman kaya ang ginawa ko't ako daw ang may kasalanan kung bakit ito nagkasakit? Sa naaalala ko, nasarapan naman ito sa ginawa namin kanina. Pareho kaming nag-enjoy. At pwede ba? Huwag mo nang ipaalala sa akin ang mga nangyari kanina. Gusto ko nang kalimutan yon. Hindi pwedeng malaman ito ng iba. Kaya pwede bang huwag mo nang mabanggit-banggit kahit kanino ang tungkol sa bagay na yan? Dahil yun na ang last.
No, sweetie. Hindi yun ang last. Hinding-hindi na kita pakakawalan pa. Wala akong pakialam kung anong sasabihin sa atin ng ibang tao. Ang importante ay tayo. Na masaya tayo sa mga nangyayari sa pagitan nating dalawa. Sagot ko dito. Umiling ito. Nababaliw ka na ba? Inaanak mo ko. Best friend ka ng mami ko. Hindi pwede ang nasa isip mo. Mariin na sagot nito sa akin. Wala akong pakialam, Miracle. Tandaan mo. Gusto kong masundan ng maraming beses ang nangyari sa atin kanina. Kung hindi mo lang ako iniwan ng cottage, malamang nag-e-enjoy pa rin tayong dalawa pagkatapos na nangyari sa atin. Huwag kang magtangka na iwasan ako. Kung hindi, sasabihin ko sa mga magulang mong nangyari sa atin. Alam kong hindi mo gusto na masaktan ang pamilya mo, lalo na ang mami mo. Kaya sumunod ka sa gusto ko. Huwag matigas ang ulo, sweetie. Sagot ko dito. Nakita kong biglang pagtulo ng luha sa mga mata nito. Naawa man pero hindi ko pinansin. Ang importante sa akin ay nasabi kong gusto kong sabihin. Mahirap na. Baka iwanan ako nito pagkatapos ng may nangyari sa amin. Hindi ako papayag. Naumpisahan ko na kaya tatapusin ko. Kahit nang nakataya dito ang pagkakaibigan namin ng mga magulang nito. Ipaglalaban ko ang pagmamahal ko kay Miracle hanggang sa dulo. Miracles P O V. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero nakita ko na lang ang aking sarili na sakay na sa sasakyan ni Ninong Rafi pabalik ng Maynila. Basta pagkagising ko kanina, sinabi sa akin ni Mommy na bumalik na daw ng Maynila si Christian, kasabay nila Jessica at Adrian. May importanteng meeting daw ito bukas ng maaga, kaya nagkukumahog na bumiyahe pagkadating galing sa pamamasyal. Mahimbing pa daw kasi akong natutulog kaya hindi na ako ginising pa. Sakto naman daw na gusto muna magpahinga ni Ninong Rafi bago bumiyahe pabalik ng Maynila. Pero duda ako. Alam kong may plano talaga ito. Kunwari lang ang pahinga-hinga na yan. Kung bakit naman kasi napasarap ang tulog ko. Plano ko naman talagang sumabay sa mga kaibigan ko o di kaya kay Christian pa uwi ng mansyon. Kaya lang hindi ako ginising ng mga ito. Si Tita Rica at Joey kasama si Carmela ay nakaalis na din. Balak naman ni na Mommy at Daddy kasama sila Grandma at Grandpa na magstay pa ng ilang araw sa resort. Kaya wala akong choice kundi sumabay kay Ninong Rafi, pabalik ng Manila. Dahil wala naman akong dalang kotse. Ito yung epekto sa pagiging tamad mag-drive. Sinipat ko ang aking relo. Mukhang gagabihin na kami dahil halos alas siyete na ng gabi at masyadong traffic. Buti na lang at mukhang wala sa mood ngayon si Ninong na kausapin ako. Tahimik lang itong nagmamaneho. Ipinikit ko ang aking mga mata upang kahit papaano'y maiwasan kong mapatingin kay Ninong Rafi. Hindi ko alam pero parang bigla ako nagkaroon ng interes sa itsura nito ngayon. Kung tutuusin, gwapo naman talaga ito. Nasa six feet ang height. Matangos ang ilong, maamo ang mga mata at natural na mapula ang labi. Macho din ito at maganda magdala ng damit. Pwede nga itong ihilera sa mga models at mga artista dito sa Pilipinas.
Halata din sa itsura nito na galing ito sa hindi basta-bastang pamilya. Balita ko congressman ang ama nito ngayon. Nag-iisang anak kaya walang kahati sa kayamanan ng pamilya. Siguro kung itong makakatuluyan ko, hinding-hindi na ako maghahabol pa sa kayamanan nila mommy at daddy. Kahit wala akong matanggap sa mana, ayos lang. Kung mayaman kami, mukhang ganoon din sila Ninong Rafi. O mas higit pa. Miracles P O V. Bakit? Wala pa ba kayong balak magpakasal? Aba, bilisan mo, Rafi. Baka ma-expired na yung sperm sa katawan mo nang hindi mo pa rin ako nabibigyan ng apo. Huwag kang babagal-bagal dahil ang bilis tumakbo ng panahon. Wika pa rin ni Congressman. Bigla naman akong nakaramdam ng hiya sa mga lumalabas sa bibig nito. Halatang pinipilit na nito na mag-asawa si Ninong. Pero bakit sa akin? Isa pa, gusto pala nilang magkaapo. Bakit hinantay pa nila na umabot ng kwarenta ang edad ng anak nila bago piliting mag-asawa? Kung nag-asawa agad ito noon, edi sana hindi ako kinukulit nito ngayon. Baka nagkaroon na sila ng sangkatutak na apo. Afford naman nilang bumuhay ng maraming bata. Kahit na isang dosena pa. Dad, aabot din tayo sa ganyang bagay. Baka kapag magkaapo kayo sa akin, kayo ang susuko sa pag-aalaga, ha? Ayoko may maririnig akong reklamo na napupuyat kayo sa pagbabantay sa mga bata. Pagbibiro naman na sagot ni Rafi sa kanyang ama. Sige, may deal ako sa'yo, Rafi. Kapag mabigyan mo ako ng apo, magre-resign na ako sa politika. Titigil ako ng bahay at ako mismong mag-aalaga sa mga anak mo. Natatawang sagot naman ni Kong. Napailing na lang si Missus Valdez sa takbo ng usapan ng kanyang mag-ama. Pagkatapos ay binalingan niya ako at nginitian. Gusto mo na bang magpahinga, iha? Sigurado ka ba na hindi na kayo kakain? Tanong nito sa akin. Ayos lang po ako, tita. Busog po ako. Sagot ko naman. Naku, naku, Rafi. Hindi mo ba nasabihan itong nobya mo na mommy at daddy nang itatawag sa amin? Sabat naman ni Congressman Valdez. Napatingin naman ako kay Ninong Rafi na halatang masaya sa takbo ng usapan nilang mag-ama. Naninibago lang po siguro si Miracle, Dad. First time niya kayong nakita at nakausap kaya nahihiya pa siguro. Sagot nito sa ama. Pagkatapos ay binalingan ako. Narinig mong sabi ni Daddy, sweetie? Pwede mo na silang tawagin na mommy at daddy. Huwag kang mahiya sa kanila. Mukhang botong-boto sila sa'yo. Natutuwang wika ni Rafi. Pagkatapos ay lumapit sa akin at tumabi. Bigla naman akong naalarma nang magdikit ang aming katawan. Lalo na nang akbayan ako ni Ninong Rafi. Papalag sana ako pero hindi ko na itinuloy nang nakita kong nakatingin sa amin ng mga magulang nito at halatang natutuwa sa aming dalawa. S- Salamat po, Mommy at Daddy. Sagot ko naman sabay yuko. Diyos ko, hindi ko alam kung paano lalabasan ng ganitong sitwasyon. Ito naman kasing si Ninong Rafi. Mukhang wala talaga itong balak sabihin sa mga magulang na hindi niya ako kasintahan. Inaanak niya lang ako.
Although may nangyari na sa aming dalawa, pero wala kaming relasyon. Walang problema. Basta ikaw ang makakatuluyan na nag-iisa naming anak, buong buo ka naming tatanggapin sa pamilyang ito, Miracle. Gustong gusto ko nang makausap ang iyong mga magulang para formal nang mapag-usapan ang inyong kasal. Sana wag niyo nang patagalin pa dahil doon din naman ang inyong patutungo. Sagot naman ni Congressman, napayuko naman ako. Tama nga muna itong pag-uusap natin. Mukhang inaantok na si Miracle. Magpahinga na muna tayo. Awat naman ni Missus Valdez. Nakahinga naman ako ng maluwag. Buti na lang at naisipan nitong bagay na yon. Baka kung saan pa mapupunta ang pag-uusap namin. Baka lalong i-insist ng daddy ni Rafi na kakausapin sila Daddy Gio at Mami Marian. Tiyak na malaking gulo kapag mangyari ang bagay na yun. Okay, Mom, Dad. Ako nang bahala kay Miracle. Buti pa nga't magpahinga na muna tayo. Pagod kami sa biyahe at bukas na lang natin ituloy ang pag-uusap. Sagot naman ni Rafi at tumayo na. Hinawakan ako nito sa kamay kaya naman wala na akong nagawa pa kundi tumayo na din. Pagkatapos ay tumingin ako sa mga magulang nito na magiliw na nakatingin sa aming dalawa. Welcome to our family, iha. Nakangiting wika ni Congressman Valdez. Tipid naman akong ngumiti sabay tingin kay Missus Valdez. Buong lugod naman itong tumango sa akin. Pagkatapos ay naramdaman kong hinila na ako ni Ninong Rafi. Sumunod na lang ako dito. Umakyat kami sa hagdan at dinala niya ako sa isang silid. Hindi na ako nagtanong at inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Di hamak na mas malaking silid na ito kumpara sa silid ko sa aming mansyon. Pwede kang gumamit ng banyo bago matulog. Nasa loob na ang iyong mga kailangan. Huwag kang mahiyang magsabi kung may iba ka pang gusto. Wika nito sa akin at agad akong iniwan. Tahimik naman akong pumasok ng banyo. Kailangan ko munang maligo bago matulog. Nalalagkit kasing buo kong katawan. Pakiramdam ko hindi din ako makakatulog kapag hindi ako makapag-shower kahit sandali lang. At ang magdamag na ito, muli at muling may nangyari sa amin ni Ninong Rafi. Alam kong mali na muling may mangyari sa amin. Pero nagre-response ang katawan ko sa lahat ng kanyang ginagawa sa akin. At paulit-ulit namin yung ginawa. Marian's P O V. Ano? Paanong hindi pa nakakarating ang kapatid mo ay sumabay yung kahapon kay Ninong Rafi nyo? Tanong ko kay Christian habang kausap sa cellphone. Hindi daw pumasok ng opisina si Miracle at hindi daw sumasagot sa mga tawag. Bigla akong kinabahan. I don't know me. Hindi ko siya napansin kaninang umaga sa mansyon dahil maaga akong umalis. Dahil may maagang meeting ako kay Mister Lee. Pagkatapos dumiretso na ako dito sa opisina at hinanap siya sa kanyang sekretary. Hindi pa daw po siya dumadating ng opisina ayon dito. Ilang beses ko na siya sinubukang tawagan pero hindi niya ako sinasagot. Tumawag na din ako sa mansyon pero wala din siya sa kanyang kwarto ayon sa kasambahay.
Sagot naman ni Christian. Biglang nanlamig ang buo kong katawan dahil sa narinig. Pagkatapos ay binalingan ko si Gio. Nilalaro nito si Rafael. Sige Christian, tatawagan ko muna si Ninong Rafi niyo. Baka kung anong nangyari sa kanila kahapon. Magbalitaan na lang tayo, mag-iingat ka. Wika ko kay Christian at agad na ibinaba ang tawag. Naiiyak naman akong dinadayal ang number ni Rafi. Lalo akong kinabahan nang hindi ito sumasagot sa aking tawag. Sinubukan ko ding tawagan si Miracle pero naka-off na ang cellphone nito. Lalo na dagdagan ng kaba na aking naramdaman. Anong nangyari sa kanila kahapon? Napagdesisyonan kong tawagan si Rika. Baka may alam ito tungkol kina Rafi at Miracle. Imposibleng hanggang ngayon hindi pa sila nakakarating ng Manila. Imposible din na hindi sumasagot sa tawag ko si Rafi. Napalunok ako sa mga bagay na tumatakbo sa isipan ko pero hindi maaari. Hello, bestie! Napatawag ka! Agad na sagot ni Rika sa akin. Tumikim muna ako bago nagsalita. Bestie, alam mo ba ang telephone number ng bahay nila Rafi? Kasama niya kasi kahapon si Miracle at hanggang ngayon hindi pa nakakauwi ng mansyon ng anak ko. Nag-aalala kong tanong kay Rika. Ha? Bakit? Anong oras ba sila umalis dyan sa resort kahapon? Teka lang. Alam ko kung anong number nila sa bahay. Tawagan mo na lang baka may alam sila kung nasaan si Rafi. Nakakatakot naman kung hindi pa pala nakauwi ng mansyon si Miracle. Baka naaksidente sila nang hindi natin nalalaman. Walang prenong bibig ni Rika na wika nito. Lalo namang inalon ng kaba ang puso ko sa sinabi nito. Sige, bestie, salamat talaga. Sana ayos lang sila. Hindi ugali ni Miracle na magpatay ng cellphone. Kaya nag-aalala ko kung bakit naka-off ang cellphone niya ngayon. Baka kung napano na sila, Rika. Sagot ko dito nang hindi mapigilan ng pag-iyak. Narinig ko naman ang malakas na pagbuntong hininga ni Rika. Hindi naman siguro pababayaan ni Rafi ang inaanak niya. Alam natin kung gaano siya karesponsableng tao, Marian. Ipagpalagay mo ang iyong kalooban. Baka naman may dinaanan lang sila kaya hindi agad nakauwi si Miracle sa mansyon. Sagot ni Rika. Hindi ko alam pero kinakabahan ako. Sana nga may dinaanan lang sila at lovat lang si Miracle. Paano kung napahamak na ang anak ko, bestie? Hindi ko matatanggap yun. Alam mo naman kung gaano ko kamahal si Miracle. Hindi ko matanggap na may mangyaring masama sa kanya. Naiiyak kong wika. Kung bakit naman kasi hindi sumasagot sa tawag ko si Rafi. Tawagan mo na lang muna yung number na naisend ko sa'yo, bestie. Baka naman inuwi lang muna ni Rafi si Miracle sa bahay nila. Baka napasarap ng tulog kaya hindi nasasagot ang tawag mo. Wika ni Rika at agad na nagpaalam. Napakunot naman ang noo ko dahil sa sinabi nito. Pagkatapos ay tiningnan ko ang number na isinend sa akin ni Rika. Number ng bahay nila Rafi. Inilagay ko muna ito sa aking phone book bago muling tinanaw si Gio. Sakto naman at kinawayan ako nito kaya lumapit muna ako dito.